Boss, boss, paano ba malalaman na matipid yung inverter system mo?
Iyan na yung pinaka-climax ng ating discussion natin ngayon. Marami mga questions sa atin about inverter system. Ito yung graph functional ng inverter system, mga KaPreon. Itong sa taas, inverter. Itong sa baba, non-inverter. Paano ba magtrabaho ang inverter? Ganito yung mga KaPreon. Pagdating natin sa bahay, i-on natin yung aircon, nakaset ng twenty-five degrees centigrade. Pag inon mo sa remote, pak! Aandar ka agad yan. Mga ilang minutes yan, lumamig na yung kwarto mo, doon a-apply yung variable. Bababa na yan, mag-i-slow down na yung compressor mo. Then, pagdating dito, makikita mo may ups and downs. Ibig sabihin, ito yung function ng variable function ma. Mayroong low speed, mayroong medium, mayroong low speed. So, ganyan yan. Depende doon sa close opening ng kwarto mo. Kung ang kwarto mo laging bukas, ito yung function niya. Maintain siya. Maintain. Yan. Kaya, sinasabi natin na ang inverter hindi namamatay. Ito. Continuous yan. twenty-four hours yan. Hanggat ginagamit mo ang aircon mo, is siya ang graph functional operational ng inverter. Now, dito tayo sa non-inverter system. Pag inon mo, sinet mo ng twenty-five degrees centigrade. Pak! Palo siya. Andar siya. Pagkatapos ng mga ilang minutes, magsisignal yung thermostat, pak! Patay! Patay dito. Dahil yung kwarto natin, siyempre, nagsisirculate ng hangin. Pagkalagpas ng mga ilang minutes yan, aandar na naman yung, magsisignal na naman thermostat, papalo na, pak! Palo ulit siya. Dahil malamig na yung kwarto, kunting andar na lang ng makina, bagsak ulit, pak! Patay na naman. Pagdating dito, nagsignal na naman si thermostat. Andar na naman, pak! Andar na naman. So, iyan ang operational sequence ng non-inverter. Now, yung mga tanong ng ating mga followers, ang sabi nyo, yung aircon nyo, inverter na mamatay. Teka muna, nasaan ka ba dito?
Kung ang inverter mo namamatay, aba, kunting difference lang, pagkakaiba lang, inverter compressor mo lang. Kaya nga paliwanag natin, pag ang aircon mo, inverter namamatay, nandoon ka sa ordinary inverter system. So, ayan yan. Ngayon, ang tanong mo na naman, paano ito gagana inverter na ito? Dapat alam mo yung size ng kwarto mo corresponding sa capacity ng aircon mo. Dahil kahit na inverter ang aircon mo, kung malaki ang area ng kwarto mo, mababaliwala yung pagka-inverter mo. Kaya dapat bago kayo magpakabit ng aircon, dapat ipapa-inspection nyo muna, ipapa-estimate nyo ano bang capacity sa corresponding floor area ng bahay mo. Okay mga kapre, paano? Palagay ko naman, ito na ang ebidensya. Inverter versus non-inverter. O, paano mga kapre, ha? Salamat and God bless!